Hello mga mamshi! Maganda pa kayo sa umaga? So ito nga yung ating kaganapan for today's video. Medyo sinipag-sipag nga kaming dalawa mga mamshi na mag-ayos dito sa garden kasi di ba hindi naman ganito yung itsura ng garden namin. So ngayon is nagtatag-ulan na naman kasi. Kaya sabi ko ayoko nang naiipon yung tubig dito sa may bandang gitna. Kasi nga medyo mababa dito mga mamshi. So tuwing nagdidilig, naiipon yung tubig dyan sa gitna tapos nai-stuck siya. Tapos ang nangyayari mga mamshi, parang nilulumot siya. Katulad niya nakikita nyo, diba? Nilulumot siya. So ngayon, ang gagawin namin is aayusin namin yan. Yung pinakita ko sa inyo kanina is yun na yung ayos. At eto na si Daddy Christian, pinatanggal ko na sa kanya lahat ng hindi na napapakinabangan na halaman. For example, hindi na namumunga. So ayan na nga yung lemon natin, malaki na siya. Tapos ang dami na rin bunga nitong kalamansi natin. Hitik na hitik talaga siya lagi sa bunga. And itong kinalbo kong malunggay, ayan, ang dami na naman niyang dahon. So lagi na naman ako nagmamalunggay. Tapos ang dami ng okra dahil ang dami natin tinanim, ayan, ang dami na ng bunga. Nabubulol pa ang lola nyo. Tapos nga mga mamshi, ayan na, super walis. Feel na feel ko talaga dyan mga mamshi. Gustong gusto ko talaga. Konti na nga lang yung nawawalis ko dyan kasi nga nawalis ko na yung iba. Tapos nakalimutan ko lang mag-video, ganun. Pinatanggal ko na rin kay Daddy Christian yung kulambo kasi hinahangin. So parang nauuga-uga yung mga balag. And then nag-add din siya ng ibang balag dyan dahil yung ating ampalaya is gumagapang na, kumbaga lumalago na siya. Ayan na nga, oh, meron na nga siyang bunga. Ayan oh! Sa wakas, alam niyo ba, nahirap na hirap kaming magpabunga or magpatanim niyan, mga mamshi. Tapos, eto naman yung ating pipino. Ayun, ang dami niyang bunga. Mga mamshi, ang dami niya ring flower. Kapag ka pala nag-flower siya, next na nun bunga talaga. Tapos dito ko na rin siya nilagay yung aking mga bugambilya na which is ang dami niya ng bulaklak. 'Di ba? Meron na tayong peach, merong orange, merong red, merong white, meron ding violet sana. Hoping ako na magkaroon ng violet. Ayan. Alam nyo ba na sobrang daming bubuyog dito <laughs> mga mamshi ngayon? Kasi nga, ang daming nag-bloom na flower. And then, eto pala, yung oregano, nagtabas ako. Tapos sabi ko, imbes na itapon ko siya, tinanim ko sa mga seedling kasi nga ibebenta ko. And then on the way nga pala kami nito mga mamshi sa Pasig dahil binyag ni Zeki, birthday ni Zach. Ayan, nagkakapalit-palit pa. So eto na yung mga kaganapan mga mamshi ha. Hindi na muna ako mag-voice over. Panoorin nyo na lang.